Ay, naku, Novie, baka ito na yun, Novie! Oo, baka ko ito na yun!
Ito na yun.
Ito na yun, yes.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Clark Bautista, twenty-six, ang future seaman ng Lubao, Pampanga.
Oh, seaman! Future seaman, nag-aaral ka pa?
Uh, nagtitraining po ngayon.
Ah, nagtitrain. Anong pick-up line mo para kay Novie?
Novie, kape ka ba?
Bakit?
Ayun.
Kasi ang English ng kotse ay car.
Oh.
Di ba walang connect? Okay lang yan. At least yung puso natin may connect. Boom!
Oh! Si Boy Pickup pala yung idol nito.
Aray! Boom! Nakailang girlfriends ka na?
Tatlo po.
Tatlo. Kaya gaano katagal na ka ng single?
Uh, two years po.
Ah, two years. Oh. Miss mo na din?
Ah, po, miss na miss.
oh, ito Si Novie, oh, jowain mo.
Ito na, ay.
Paano yung Clark? Halimbawa, magka-girlfriend ka, tapos pasampa ka na ng barko. Anong gagawin mo?
Kaya naman po yun, basta ano, uh, todo update lang, yung communication hindi po mawawala. Yun po yung importante.
Malandi ka ba?
Saka,
<laughs> Bakit? Ba't ganyan ang tanong mo?
Hindi kasi maya-maya update, communication, uh, pero malandi.
Oo.
Bad po yung ganun.
Ha? Hindi ka naman ganun.
Bad daw yun. Bad daw yun.
Daming ganyan Madaming ganun.
good. Ha?
Yung umaastang loyal, todo update, inaalagaan ka.
Uy!
Pero hindi mo alam may ginagawang iba. Nako, delikado yung mga ganyan. Pinagbabawal na technique. Tigilan natin yan. Huwag kang ganun, Clark, ah.
Hindi po.
Oo. Salamat, Clark.
Thank you.
Thank you so much, Clark. Kayo naman tawagin na natin, Searchy number two, reveal!
Sa punta, kuya. Sa punta.
Kala ko uwi na eh.
What's up, Madlang people? I'm Joachim, twenty-eight years old, sales manager from Makati City.
Sales manager naman. Anong binibenta nyo?
Uh, family planning products.
Nakailang girlfriends ka na?
Uh, four.
Oh. Four. Kailan yung last matagal na?
Six months ago.
Okay ka na?
Okay na po.
Okay ka na. Alright.
Fully
Anong pick-up line mo para kay Novie?
Novie, may bondage ka ba?
Bakit?
Ah, sakit ng tuhod ko, nahulog kasi ako sa iyo eh.
May acting!
Joachim! Ikaw talaga puro kakalokohan!
Cute,
Para pala kay Novie yung ganun niya.
Okay, thank you.
Thank you, Joachim. Search number three, reveal!
Napakalalandi nyo kung makatili kayo.
What's up, madlang people? Ako nga pala si Anthony Condino, twenty-six, ang madiskarteng web designer ng Bacoor, Cavite.
Oh, taray.
Web design.
Ganda ng mata niya.
Web design.
Nakailang girlfriends?
Um, yung official po isa.
Ah.
Yung unofficial.
Um, ewan ko po.
Ah, wala.
Paano naging official yun? Pinanotaryo nyo? <laughs> Anong pick-up line mo para kay Novie?
Um, Novie, table of contents ka ba?
Uy.
Ah, bakit?
Wow, ang arte mo.
Iba-iba yung character din ni Novie.
Para may variations kasi iba-iba.
Acting na acting. Acting na acting din naman.
<laughs> Nasa T V na lang din.
Oo, ikaw acting nito si Clarice.
Sulitin ko na.
Hindi siya yan!
Novie yan! Clarice, na tingin mo, so itong hair ko. Pag nag-blood to Clarice to. Okay. Pakiulit nga, Anthony.
Um, Novie, table of contents ka ba?
Ha? Bakit?
Ikaw kasi ang laman ng bawat pahina ng buhay ko.
Oh! Tara, kinikilig ka dyan sa mga narinig mo.
Opo.
Talaga.
Yeah.
Tanungin natin si Ivan. Ivan!
Yes.
Sa palagay mo, sinong pinaka ano dyan? Mukhang simpatiko.
Simpatiko. Um, tingin ko si number two.
Si number two. Sino sa palagay mo po ang yung ano, yung mukhang mahaba ang pasensya?
Uh, yung mahabang pasensya, again, number two.
Two ulit?
Number two. Ah, para kay Novie, sino? One, two, three.
Para kay Novie, sa ngayon, si number one.
Taray. Oh,